Hey, good morning po sa inyong lahat. Ito na naman si Doctor Eugene Tan. Uh, kasama niyo po ako ngayon para sa pagbisita ulit dito sa breeding farm ng isa sa ating mga kliyente at ngayon ay magbabakuna sila. So tignan natin kung ano nangyayari. So pasok tayo mga classmates. Siyempre tapak muna sa foot bath na mayroong disinfectant. Tignan natin anong ginagawa dito. <clears throat> Anong ginagawa nila? Ano yan? Bakuna. O, tignan natin. Nagbabakuna. Tignan natin yung nagbabakuna ng mga, ng mga tao rito. Kung gaano kagagaling. So far, maliliksi naman yung mga manok dito. Ang, ang uh, lalaki dito at saka babae nakahiwalay pagka ganitong mga breeders. So ito, lahat siyang babae. Pero meron din nakakawalang lalaki, katulad nun, meron doon. Oh. Tapos doon, puro babae din yan. Ang lalaki niya nandito. Ito mga lalaki kasi meron lang sinusunod na ratio pagka ganito mga breeder. Itong ano natin, tunnel vent to ah. So yan, cooling pad yan, yan nasa gilid na yan. Andun yung fan sa dulo, ayun, andun ang fan sa dulo. So ito yung mga lalaki niyan, yan oh. Ganyan na itsura ng lalaki, medyo matataas ng palong. Yan. Compared sa mga babae, yan. Yung mataas ng palong na yan, mga ano rin yan, mga lalaki din na nakalipad lang dyan. Pero dapat siya nakahiwalay. Yon. So okay, tingnan natin yung nagbabakuna rito. Panoorin natin. <clears throat> Ano kayang binabakuna ng mga to? Ito ay siguro mga eight weeks old na ito mga to eh. So tignan natin. Karamihan na nagbabakuna dito puro babae. Kasi mga babae, sa experience namin, no, hindi ko naman nilalahat, ay mas maiingat sa kanilang mga ginagawa. So panoorin natin mga class, mga boss. So yan, all girls sa mga nagbabakuna rito. Des, ano binabakuna dyan?
Coryza? Mycoplasma. So mycoplasma ang ginagamit na bakuna dito sa mga manok na to ngayon. Ayun. Actually, ito naman, pwede pa to yun, yung, yung harang na yon, pwede yan ilapit-lapit pa rito, papunta sa dito sa kinalalagyan ko para mas konti yung hinahabol. Kaya lang, medyo marupok ang pagkakagawa ng harang. Kaya mano-mano nilang hinuhuli. So yan. Ganyan kahirap mag-alaga ng manok. Kaya nga, dito sa atin, mga kababayan, dapat ay tinatangkilik natin yung sariling atin, yung produce galing dito sa bansa natin. So lapit tayo ng konti doon, tignan natin kung paano sila magbakuna. Uh, baka yung mga kaibigan natin ay meron din matutunan kung paano magbakuna. Mycoplasma ba to, Coryza? Baka Coryza. Batok.
Gali. Gali septicum.
Ha? Gallisepticum? Oh. Hmm. Ano? Ito, ito. Tignan nyo po kung paano sila magbakuna ng batok. Dapat ganito lang, hindi yung dapat ganito lang po, hindi yung mga nagmamadali na parang wala nang kinabukasan. Yan, ganyan lang pagbabakuna. Ate, lalapit ko lang ha. Kasi ang pagbabakuna, hindi naman yan pabilisan. Ang kailangan, maayos na pagbabakuna para talaga makuha mo yung proteksyon dahil magkano ang bakuna niyan, lalo na yung mycoplasma, libo ang halaga niyan. Magkano na yan per bird?
Puro lalaki yan, sir.
Ba't may lalaki na rito ah? May lalaki na dito.
Opo.
Ayun oh.
I-relate na, sir.
Hinalo na ba?
I-relate na namin.
Ah, i-ratio nyo na. Ito ay nakawala lang dito. Nakawala lang yan.
Uh, baba, babawasan na lang kapag na total na lahat.
Oh, okay. So, ayan. Iba talaga pag nagbakunang babae, mas mas maingat, mas pulido. Tignan nyo, pare-parehas. Oh.
Gaano ka nakatagal nagbabakuna?
Tagal na po.
Ilan? Ilan taon na?
Three years?
Three years? Three years na.
Three and a half.
Yung iba, mas matagal nagbabakuna pero hindi ganito kapulido mga tirada, oh.
Pulido talaga.
Ha?
<laughs> Pulido.
Oh, mas dapat ganyan naman eh. Kasi sa ibang lugar nakakakita ko, minsan parang gusto mo na lang ang bakunahan mo yun, nagbabakuna, nagbabakuna eh. Sa inis ba, naaasar ka eh, di ba? Alam mo nang mali eh. So yan.
Dok, magaganda raw ba sila dyan?
Ha?
Magaganda raw ba sila dyan?
Hindi lahat maganda. Hindi lahat maganda. May gwapo rin.
<laughs>
Yan, may gwapo rin yan, siyempre. So yan. Yan ang tamang pag yan ang tamang subcutaneous injection. Ganyan dapat. Tandaan niyo yan. Ito si ma'am, bago to dito ah. Bago.
Sa ano na dito, in charge sa
Bakit nagkaroon ng maganda rito? Bawal ang maganda rito ah. Paalisin na yung mga magaganda rito. Pas, aalis na si ma'am. <laughs> So ayan. Okay. So ayan mga boss, uh, I hope meron kayong natutunan ngayong araw na ito. At uh, ganun lang po ang pagbabakuna, hindi po yan madalian. Hindi po, hindi po dapat minamadali. At hindi lang yon. Tignan nyo kung paano sila humuli ng hindi hinahabol, hindi yung binubulabog yung manok. Dapat ganito lang. Hindi yung halos patayin mo na yung manok sa sa takot. Tingnan nyo kung humuli ng manok. O, ganyan lang oh. Actually, hindi na nga nila kailangan ng mataas na harang eh. Kung tutusin ito, nakakalipad na tong mga, mga manok na to. So, hindi lang sa, para maging efficient po ang ating vaccination, dapat ay hindi lang po sa paghuhuli o hindi lang sa pagbabakuna, kundi yung kung paano rin hinuhuli yung manok. So, yan. Tingnan yung, tingnan yung pagdakma nila, hindi naman yung talagang bulabog yung manok. At hindi rin nila iniipit o kung tutuusin. No? So, minsan talagang dumarating yung point na ang uh, sistema natin ay medyo Kailangan po talagang bigyan ng pansin. Hindi po, hindi po pwedeng yung basta na i-apply na lang or basta masabi lang na nabakunahan. Ang pagbabakuna po, prevention, isa pong uri ng prevention yan, at kasama po yan dun sa kasama po yan sa uh, part ng management. Okay? So yun, I hope meron tayong natutunan ngayong araw na ito. At yung mga magagandang pointers ay tandaan lang po natin lagi para atin pong uh, uh, mapagbuti po ang ating mga manok. So God bless po sa inyo lahat.